Happy Valentine's to everyone! Hello Philippines and hello world! <laughs> Napakalamig na umaga ano, sinlamig ng aking love life. <laughs> Charot lang ano. <laughs> Eh ano naman kung walang kadate, diba? Hindi naman matutumbasan ng kahit sinong partner ang pagmamahal ko sa anak ko. Abay, kontento na ako ano, charot. <laughs> Bitter yata ang akla. <laughs> So hay na nga at papasok na ang aking mahal na mahal na anak. Napakadami nga niyang bitbit. At syempre, kesa makipag-date, magtrabaho na lang, diba? Ituon na lang ang sarili sa pagkatrabaho. Hindi na uso sa akin ang Valentine's Day at matanda na. Charot. <laughs> Kaarot na akla ano, bitter. <laughs> Palibasa wala talagang kadate. So hay na nga at kumain na lang tayo ng napakasarap na puto pa. Pak na pak ang lasa, nakakaloka. At pagkatapos nga na maghapon kong pagkatrabaho, sinundo ko na ang anak ko sa may kanto. Sakto, pagdating ko doon, nandun na siya at naglalakad na. Pagod na pagod ang anak ko, nakakaloka. <laughs> Umuwi nga kami saglit at heto na siya ang kadate ko. At pupunta kami sa mall at manginginain. <laughs> Hindi na nga ako nagluto ng hapunan namin kaya na kasi nga bala ko talagang lumabas kami ngayon. At magde-date nga kami mag-ina. O siya ang kadate ko. O di ba? <laughs> Taon-taon naman ito ang ginagawa naming dalawa. Nung mga nakaraang taon, si Dagul ang kasama namin. Tatlo kami nagde-date. Kaya lang hindi na siya nakatira sa bahay. Alam niyo naman kapag nagbibinata na kung saan-saan na nagpupunta. Ay hindi pwede sa akin yung ganon kapag gabi eh wala sa bahay. Ay. <laughs> So ayan na nga at naglalaro na ang anak ko. Nagpapagutom yata ng husto para maraming makain mamaya. Nakakaloka. <laughs> Hindi talaga mawawala yung pagpunta namin dito kapag nagawi kami sa City Mall. Hinahayaan ko lang naman kasi bata pa naman. I-enjoy niya yung buhay bata niya. Abay syempre habang naglalaro siya, aba, kakanta din ako. <laughs> Hindi ito mawawala. So ayan na nga, tapos na maglaro ang anak ko sa laruan at papunta na kami sa food court para kumain. Pagdating nga namin dito, aba napakadaming tao, nakakaloka, punong-puno. Umikot-ikot nga ako dyan, Diyos ko po, napakadaming nakatambay, alam ang kinakain. Mga nagpapalipas ng oras at dito yata nagde-date, mga nakakaloka. <laughs> So ayan na nga at nag-order na ako ng pagkain ni Maro. At magkaiba nga kami ng kakainin. Ewan ko ba sa bata na to, napaka-juicy, ayaw niya ng mang inasal. <laughs> Eh gustong gusto ko naman to, may pamantika sa kanin. <laughs> Kakaloka. At hen na nga, tumutunog na yung order ni Maron at hudyat para kunin ko na ang pagkain niya. At paglagay ko nga sa lamesa niya, abay kakain na daw siya at gutom na gutom na, nakakalokang bata. <laughs> Kaya pala nagpapawis, abay pawis na pawis kanina yan. At hinayaan ko na nga lang na kumain siya. At hindi ko na mapigilan ang kanyang gutom. Eto na nga, tinawag na yung number ko at hudyat para kunin ko na ang pagkain ko. So ayan na nga at naghugas ako ng kamay. Tayo ko nga magkutsara, mas masarap kumain kapag nakakamay. At heto na nga ang aking order at ang aking lalamunin. <laughs> O, di ba sa sausawan pa lang pak na pak na, o, di ba? Lalagyan ko pa ng sili yan para madami akong makain kanin, charot. <laughs> Yung only rice ang kinuha ko. Abay, sa gutom na gutom ako, hindi pa ako nagtatanghalian. Ang kinain ko lang kaninang tanghali yung puto pao. <laughs> Anong oras yun? Alas nuwebe ata. At nung tanghali lang ang kinain ko lang ikwekwe. O, di ba napakadami kong gutom. Ipon na ipon. At ayan nga, tapos na kaming kumain. At bago nga kami umuwi, abay may pinabili pa si Maron. Para may sinisipsip daw siya habang naglalakad kami. Nakakalokang bata. <laughs> So ayan na nga at pauwi na kami. Napakadaming nakain ni Maron. Walang kabusugan, o, di ba? So ayan na nga, happy Valentine's ulit sa inyong lahat. O, ang anak ko, ang laki ng tiyan. <laughs> Kakalokang bata. At dumaan nga ako rito para may pagkain yung dalawa kong alaga. Hanggang sa muli, and I thank you.